So guys, ito yung una nyong gagawin. Punta kayo ng Google, type nyo Platinum Firmware Update. Ito, tapos lalabas dyan. Unang-una yan, firmware update, nakalagay Platinum site yan. Click nyo lang yan. Tapos lalabas kaagad yung mga uh, firmware ng mga bawat model ng Platinum player. So andyan. So sa player ko, hanapin ko yung K box three S D na firmware. So ayan. Pag nahanap mo na, click mo lang yan. Tapos hanapin mo ulit siya. Nag-load na yung mismong firmware file nun. Hanapin lang ulit natin siya. Ayan. So ayan na. Lumitaw na siya. K box three nakasulat. Tapos click mo lang yan. Sa case ko, hindi ko na yan i-click kasi nga na-download ko na yan uh, previously. So hindi ko na siya ida-download ulit. So pupunta na tayo sa player guys. So paalala ko lang, siguraduhin naka-off ang player. Hugutin ang S D card at insert ang U S B na may lamang updated firmware at i-turn on ang player. Okay? So i-on na natin yung ating uh, player. So ayan, automatic mababasa niya yung U S B. So kahit hindi mo i-select yung okay dyan, automatic nang mag-upgrade yung firmware mo. So hintayin lang natin yan. Ayan, nag-upgrade na siya. So magre-reboot yung player mo once na tapos na yung upgrade. Once na mag-reboot yung player mo, pwede mo nang i-off ulit yung player at
Wala.
Ha?
hugutin yung mismong U S B flash drive na kinabit mo dun sa player mo.
Ayun o. Yung ano, lona.
La?
Bumando.
Alin?
Kapatid yung ano, sa dulo.
So ayan, nag-reboot na siya. Patayin na natin yung player natin at yung mismong supply ng kuryente. At iti-turn on ko lang yung main switch, hindi yung mismong player. At makikita nyo, mag-automatic on na po yung player natin nang hindi natin kailangan uh, i-manual turn on sa remote or sa power button. Ayan.